Hello, hello, magandang buhay sa inyong lahat, guys. Kumusta po kayo? May bibigay po akong tips sa inyo, guys. Kung paano po magtanggal ng yung ganitong kalinis po yung ating panty. Yung wala pong bahid na wala kang makikita po na tagus. Lalo yun sa ating mga kababaihan. Kasi di po ba kung pagka magkaroon tayo ng dalaw, may mga tagos tayo sa panty. Ayun po. Wala pong ibang sikreto. Ayan, kalawang po yan. Kundi ang sabon din. Kaso, hindi po yung Clorox, hindi po yung sabon na panglaba. Kasi hindi po yan, kahit isang kilo pa na sabon panlaba ang ilagay natin, hindi po yan matatanggal. Kahit ano pong ilagay natin na Clorox, ilang galon pa yan, hindi po yan matatanggal, guys. Kaya ang tips ko po ay sabon na panligo, yung pong bath soap, yung Safeguard, kahit ano po, basta yung ganito po yung panligo. Pusitan lang po natin konti yung ating panty na may dugo. Tapos, pagka may natanggalan na po yung dugo sa ating panty ay, yan, ano na natin yan, ikuskus natin sa may mismo na may dugo. Tapos ilagay mo lang ng mga ilang minutos, tanggal na po yung, tapos kusitin po uli, tanggal na po yung dugo. Ayan, may regla, nireregla na din po yung anak ko, pero wala po kayong makita sa aming panty na bahid ng menstruation. Dahil po, yan po ang ginagawa ko. Mga suin po tong aming panty ng aking anak. Ayan. Oh, yung mga ano namin dyan, hindi yan nag-iba ang kulay, guys. Kasi, yan po ang ginagawa ko. Okay, ito po guys. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay wala pong mag-isip ng ano, ng iba dito sa ano, kasi tips ko po sa mga nanay dahil hindi po lahat ng kababaihan ay alam po kung paano tanggalin po yung dugo sa or menstrual sa ating mga panty. Bye-bye! God bless us po!